Ang dating Starstruck Avenger at PBB housemate na si Jesi Corcuera, proud transgender man, ay nagbahagi ng isang napakalaking update tungkol sa kanyang pagbubuntis. Ayon kay Jesi, hindi biro ang kanyang pinagdaanan para magbuntis gamit ang artificial insemination. Ibinunyag niyang isang foreigner na kasalukuyang nasa Pilipinas ang naging sperm donor sa kanyang journey. Exciting ang balitang ito, ngunit ang mga pagsubok na kanyang hinarap ay masasabing mas malala pa raw sa roller coaster ride. Financially, emotionally, mentally, lahat po talaga. Kwento ni Jesi, mas malala pa siya sa roller coaster, dagdag pa niya. Ilang taon ding naghintay si Jesi bago natupad ang kanyang pangarap na maging isang magulang at hindi naging madali ang proseso. Isa sa pinakamahalagang hakbang ng kanyang ginawa ay itigil ang pag-inom ng hormones. Kailangan niyang itaas ang estrogen levels sa kanyang katawan at bawasan ang testosterone upang maging handa sa pagbubuntis. Maraming pagbabago ang nangyari sa kanyang katawan. At dito, pinuri niya ang kanyang partner na walang sawang umiintindi at sumuporta sa kanya. "Believe ako sa partner ko kasi siya talaga yung sumalo," ani Jesi. "Lagi niyang sinasabi, hormones mo yan, kaya saludo ako sa kanya." Dahil first time ni Jesi sa ganitong sitwasyon, aminado siyang maraming bagay ang nagbago sa kanya at kinakailangan niyang matutunan ang lahat ng ito habang binubuntis ang kanilang anak. 3 taon ng preparasyon ni Jesi, hindi ito basta-basta. Marami siyang paghahandang ginawa mula physical, emotional at mental aspects. Kaya naman ngayon, talagang feel na feel niya ang pagiging soon-to-be parent. Ayon pa kay Jesi, patuloy pa rin sila nakikipag-ugnayan sa foreigner na sperm donor. Sa tanong kung ipakikilala ba niya ang kanyang anak sa biological father nito, walang pag-aalinlangan niyang sinabing, kung kukwestiyonin niya in the future, willing naman akong ipakita at ipaliwanag sa kanya kung paano nangyari ang proseso. Mas maganda pa rin na alam ng bata ang kanyang pinagmulan. Kahanga-hanga ang openness ni Jesi sa pagharap sa ganitong tanong at ang kanyang dedication para sa kapakanan ng kanyang magiging anak. At oo nga pala, baby girl ang magiging unang anak ni Jesi na tinawag niyang Ninja. Bakit nga ba Ninja? Well, ayon kay Jesi, gusto niyang bigyan ng kanyang anak ng kakaibang pangalan na may touch ng lakas at tapang. Kaya naman napili niya ang Ninja bilang kanyang cute na palayaw sa baby girl.
Para sa mga hindi pa pamilyar kay Jesi, siya ay unang nakilala noong 2006 bilang contestant ng Starstruck The Next Level sa GMA7. Kasabayan niya sa batch na iyon sina Chris Bernal, Aljur Abrenica, Paulo Avelino at Chariz Solomon. Ngunit mas nakilala si Jesi nang sumali siya sa Pinoy Big Brother, kung saan mas lumalim ang kanyang kwento bilang isang transgender man na proud sa kanyang pagkatao at mga pangarap sa buhay. Ngayong masayang masaya si Jesi na ang kanyang pangarap na magkaanak ay natupad na, patunay ito na walang imposible sa mga taong may tiyaga, sipag at lakas ng loob. Isa siyang inspirasyon sa mga kapwa transgender na nangangarap na maging magulang at humarap sa mga pagsubok ng buhay. Kung gusto ninyong sundan ang kwento ni Jesi at ang kanyang pregnancy journey, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa kanyang balita. Mga kakita kits, anong masasabi niyo sa napakalaking balitang ito? I-share na ang inyong thoughts sa comment section at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!